Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, lalo na sa paligid ng Bajo de Masinloc o mas kilala bilang Scarborough Shoal, muling pinatunayan ng Estados Unidos ang kanilang presensya at suporta sa Pilipinas. Isang mahalagang operasyon ang isinagawa ng Philippine Coast Guard nitong umaga, at dito nakita ang dalawang barko pandigma ng US Navy na nasa loob ng area malapit sa Bajo de Masinloc. Pero habang ginaganap ang mission, muntik na ring magdulot ng kapahamakan ang isang mapanganib na insidente mula sa China. Simulan natin ang kwento sa mismong operasyon ng Philippine Coast Guard. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ngayong umaga, personal na iniutos ni Admiral Ronnie Gil Gavan, ang commandant ng Philippine Coast Guard, ang paglipad ng PCG Caravan aircraft patungo sa Bajo de Masinloc para magsagawa ng tinatawag na Maritime Domain Awareness o MDA flight. Layunin nito na mag-monitor at masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda na kasalukuyang nangingisda sa lugar. Ang MDA flights ay kritikal sa sitwasyong tulad nito. Hindi lang basta reconnaissance o pagmamanman ang ginagawa dito, kasama na rin ang pagkuha ng visual at photographic evidence, pag-track ng galaw ng iba't ibang barko, at pagtukoy kung may mga banta sa seguridad o kaligtasan ng ating mga kababayan. Habang lumilipad ang PCG Caravan sa kalangitan ng Bajo de Masinloc, isang napaka-interesanteng tagpo ang kanilang naobserbahan. Ayon sa ulat ng PCG, nakita nila ang dalawang barko pandigma ng Estados Unidos, ang DDG-76 USS Higgins, isang Arleigh Burke-class destroyer, at ang LCS-20 USS Cincinnati, isang Independence-class littoral combat ship. Ang dalawang ito ay matatagpuan mga 102 nautical miles mula sa Zambales, nasa karagatan ng West Philippine Sea malapit sa Bajo de Masinloc. Ang presensya ng mga barkong ito ay hindi basta-basta. Ginagawa nila ang tinatawag na Freedom of Navigation Operations o FONOP. Ang ibig sabihin nito, sinasadyang dumadaan ang US Navy sa mga lugar na inaangkin ng China para ipakita na ang mga ito ay international waters at lahat ng bansa ay may karapatang dumaan dito ng ayon sa batas. Ang FONOP ay matagal ng estratehiya ng US para kontrahin ang unilateral claims ng China sa South China Sea. Sa kaso ng Bajo de Masinloc, malinaw na pinapakita ng US na hindi nila kinikilala ang mga restriksyon na ipinapataw ng Beijing sa tinatawag nilang innocent passage. Pero hindi lang US Navy at PCG ang nasa paligid.
Nakita rin ng PCG ang apat na China Coast Guard vessels, 5,303, 4,202, 3,502, at 5,306. Kasama nito, may anim pang Chinese Maritime Militia boats na nakapwesto sa labas ng mismong shoal. Ito ay malinaw na indikasyon na patuloy ang militarisasyon at kontrol na gustong ipakita ng Beijing sa Bajo de Masinloc. Ang China Coast Guard at Maritime Militia ay kilala sa paggamit ng gray zone tactics, mga kilos na hindi direktang armadong agresyon pero malinaw na pambubuli at panghaharas sa mga ibang claimant states tulad ng Pilipinas. Mahalagang tandaan na ang isang barko ng China Coast Guard, ang CCG 3104, na dati nang nasangkot sa banggaan kasama ang barko ng PLA Navy, ay wala na sa lugar. Posibleng ito ay inalis para sa pagkukumpuni. Habang patuloy ang PCG Caravan sa kanilang misyon, isang mapanganib na insidente ang nangyari. Isang J-15 fighter jet ng People's Republic of China ang lumapit at nag-intercept sa eroplano ng PCG. Ayon sa ulat, mahigit 20 minuto itong sinundan at tinutukan ang caravan, na may lateral distance na halos 500 feet lang. Mas nakakatakot pa, lumipad ito mismo sa ibabaw ng eroplano sa taas na 200 feet lamang. Sa mundo ng aviation, ito ay itinuturing na unsafe intercept, labis na mapanganib at maaaring magdulot ng aksidente. Kahit walang direktang pagpapaputok o pag-atake, ang ganitong klaseng kilos ay malinaw na pagpapakita ng intimidation. Sa ganitong sitwasyon, anumang maliit na maling galaw o mechanical error ay maaaring magresulta sa banggaan sa ere, na maaaring magdulot ng internasyonal na eskandalo o mas malala pa, pagkawala ng buhay. Bukod sa fighter jet harassment, nakatanggap din ang PCG Caravan ng limang radio challenges mula sa PLA Navy Vessel 553. Ang ibig sabihin nito, paulit-ulit silang sinasabihan na umalis sa lugar, pinapaalala na ayon sa China, sila raw ay nasa kanilang territorial waters. Bukod pa dito, isa pang barko ng PLA Navy, ang Vessel 568, ay nakita na sumusunod sa dalawang barko ng US Navy na nasa paligid. Kung titignan, malinaw na sinusubukan ng China na sabayan at bantayan ang kilos ng parehong Philippine Coast Guard at US Navy sa area. Isa itong pagpapakita na ayaw nilang mawala ng kontrol sa narrative at gusto nilang maipakita na sila pa rin ang dominanteng puwersa. Isa pang detalyeng dapat pansinin, ang PLA Navy Vessel 164, na dati nang nasangkot sa collision incident nitong nakaraang Lunes, ay wala na rin sa lugar.
Posibleng ito ay umatras pansamantala para umiwas sa dagdag eskandalo o para mag-focus ang China sa iba pang operasyon. Sa gitna ng lahat ng ito, patuloy na ipinapaalala ng PCG na ang kanilang misyon at operasyon ay naaayon sa international law, kabilang na ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, ang 2016 Arbitral Award, at ating mga pambansang batas. Ang UNCLOS ay malinaw na nagsasaad na ang Bajo de Masinloc ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. At noong 2016, malinaw na pinaboran ng Permanent Court of Arbitration ang Pilipinas, sinasabing walang legal na basehan ang 9-dash line claim ng China. Ngunit sa kabila nito, patuloy ang China sa hindi pagsunod sa ruling at sa pagpapatuloy ng kanilang presensya at agresibong kilos sa lugar. Ang pagkakaroon ng dalawang US Navy ships sa area ay hindi simpleng routine patrol lang. May tatlong mahalagang punto dito. Una, deterrence: ang presensya ng US ay malinaw na mensahe sa China na hindi basta-basta nila pwedeng kontrolin ang mga karagatang ito nang walang resistance mula sa ibang malalaking bansa. Pangalawa, support to allies: pinapakita nito na ang Mutual Defense Treaty, MDT, sa pagitan ng US at Pilipinas ay hindi lang papel. Kahit hindi pa ito direktang invocation ng Article 4 o V ng MDT, ang ganitong operasyon ay isang paraan ng pagpapakita ng commitment. Pangatlo, freedom of navigation: isang test sa kakayahan ng US na panindigan ang international law laban sa unilateral restrictions ng China. Sa practical na aspeto, malaking tulong sa moral at seguridad ng ating mga mangingisda ang ganitong klaseng presensya. Kapag may nakikitang mga barko ng kaalyado sa paligid, mas malaki ang posibilidad na makapangisda ang ating mga kababayan ng mas ligtas at hindi gaanong nahaharas. Pero sa kabilang banda, tumataas din ang tensyon at posibilidad ng insidente. Kapag dumadami ang military assets sa isang maliit na area, mas lumalaki ang chance na magkaroon ng miscalculation na pwedeng mag-escalate. Mahalaga ring pansinin na ang PCG ay patuloy na gumaganap ng papel bilang law enforcement agency at hindi bilang military combat force. Kaya habang sila ay nagpopatrol at nagmomonitor, kailangan din nilang iwasan ang anumang hakbang na maaaring ma-interpret bilang provocation. Ang kanilang primary role ay magbigay ng seguridad, mag-monitor, mag-document ng mga insidente, at tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino sa dagat, habang pinapanatili ang diplomatic posture ng bansa. Ang insidenteng ito ay parte lamang ng mas malaking geopolitical chess game sa South China Sea. Habang patuloy ang US at China sa kani-kanilang strategic maneuvers, nandoon ang Pilipinas sa gitna ng kanilang overlapping spheres of influence. Para sa atin, ang mahalaga ay mapanatili ang ating sovereign rights, maprotektahan ang ating mga kababayan, at masiguro na hindi mauwi sa armed conflict ang tensyon sa lugar.
Ngayong malinaw na nakita natin ang galawan ng US Navy, Chinese Coast Guard, Maritime Militia, at PLA Navy sa Bajo de Masinloc, makikita natin ang sitwasyon ay hindi simpleng maritime patrol lang. Ito ay isang patuloy na larong diplomasya, pagpapakita ng puwersa, at test ng political will ng bawat bansa na sangkot. Ang presensya ng dalawang barko ng Estados Unidos ay malinaw na mensahe, hindi nila hahayaan na maging Chinese Lake ang South China Sea. Samantalang ang patuloy na harassment mula sa China ay nagpapakita na hindi sila mag-aatras kahit pa malinaw ang desisyon ng International Tribunal. Para sa Pilipinas, lalo na sa ating mga mangingisda, ang mahalaga ay magpatuloy ang ganitong mga operasyon ng PCG, makipagtulungan sa ating mga kaalyado, at sabayan ito ng matatag na diplomatic stance. At sa mga susunod na linggo, tiyak na muli nating makikita ang parehong eksena, mga barkong nagbabantayan, mga eroplano nagmamanman, at mga mangingisdang patuloy na lumalaban para sa kanilang kabuhayan sa gitna ng dagat na sa papel ay atin, pero sa realidad ay tinutulak nating ipaglaban araw-araw.